Sama sa paghahanap sa anak ni Caps at saka kay Ranil. Kasi po mga kaidol, may mga bagay o mas kailangan mong i-prioritize kay So yan, magandang umaga po sa inyong lahat, no, mga kaidol, no? Anumang oras, gabi, o sa mga solid supporter natin dyan. Maraming salamat po, no, sa inyong patuloy na pagsuporta sa amin. So, yan mga kaidol, itong video na to ay gusto ko pong iparating po sa inyo kung ano yung pakay ko na gumawa ako ng video ngayon. So, hindi po ako mga kaidol, nakasama sa paghahanap sa anak ni Caps at saka kay Ranil. Kasi po mga kaidol, may mga bagay o mas kailangan mong i-prioritize kaysa ibang gagawin mo. So, sunod-sunod yung problema natin mga kaidol. Hindi po talaga maiwasan kasi ganun talaga, habang tayo ay ano sa mundo ay naging kakambal na natin yung mga problema na dumarating sa atin na hindi inasahan. So kaya wala akong exploration. So <clears throat> sobrang awa na rin po kami mga kaidol sa anak ni Caps TV at saka kay Ranil. Nakikita namin patuloy yung paghahanap nila sa kabilang bundok. So si Ephraim naman po mga kaidol ay habang wala ako ay nag-explore siya. So na daanan niya yung lugar na yung mga tao na kumakain din ng ano. So isang tinatawag na kanibal po mga kaidol. So ayan si Ephraim mga kaidol, no, umuwi siya para iwasan yung mga klaseng tao kasi delikado din yun. So tumawag siya sa akin.
So, hanggang ngayon mga kaidol ay hindi pa rin nakikita yung anak ng mga kasamahan namin. Nakakalungkot man pong isipin pero wala talaga kaming magagawa. Tsaka yung mga ilang araw mga kaidol na hindi ako nakapag-explore ay may importante po akong nilakad. So malayo po yun mga kaidol. Andun po sa ano sa Malaybalay, Bukidnon. So yung problema mga kaidol ay talagang ano, so kasi may yung problema na yun ay kailangan ding harapin. So talagang grabe talaga yung problema na sunod-sunod sa amin mga kaidol. Pero laban lang po tayo mga kaidol, no? So itong video mga kaidol, paliwanag ko lang po sa inyo. Sana po maintindihan niyo ako. Pati na rin po sa mga kasamahan ko kay Kuya Caps, Ranil, Wilmer Adventure. Sa lahat-lahat po ng mga kasamahan ko ay sana makita po niyo itong video, panoorin niyo po ito mula umpisa hanggang dulo para hindi kayo magtaka, para hindi na rin kayo maka isip ko ng masama sa akin. So yan mga kaidol, no, hindi inasahan ilang buwan yung inano natin pero naging ano. So sa ngayon mga kaidol, ang sasabihin ko sa inyo ay pahinga muna ako talaga mga kaidol sa exploration kasi yung ano ko mga kaidol, yung dating ano ko, yung sakit ko mga kaidol na ano, yung sa kidney stone ay parang ilang gabi ko na itong inano mga kaidol, no. Parang bumabalik mga kaidol ba. So nagpatingin naman po ako mga kaidol sa ano. So, nagpa-check up na rin po ako. So sabi ng doktor ay kailangan ko muna daw magpahinga ng mga ilang buwan.
Kung babalik daw ako sa trabaho ko, sa pagbablog, ay kailangan po muna daw na may check o para malaman nila kung ayos na ba yung kondisyon ko, mga kaidol. Kasi ilang ilang gabi na po ito, mga kaidol, na ano ba, parang bumabalik ba. So yung ano sa kidney stone ko, mga kaidol. May maintenance man po ako na gamot. Pero iwan ko, mga kaidol, kasi sabi po ng ano ay ng doktor ay kailangan kailangan ko po daw na mano na magpa ultrasound. So, sabi ko na rin po, mga kaidol, sa isang doktor na bigyan mo lang ako ng ano, dok, ng gamot yung kaya ko lang bilhin, yung parang anong pain reliever, kasi yung ano, mga kaidol, pag magpa-ultrasound ka ay malaking halaga yung kinakailangan. So ang inano ko na lang yung gamot na lang na pang ano. So may mga pangyayari talaga, mga kaidol, na hindi mo inasahan na dumarating sa inyo sa iyong buhay. So, sana po, mga kaidol, no, maintindihan niyo po ako kung bakit ako hindi makasama sa kanilang exploration nila Kuya Kap sa paghahanap sa kanilang anak dahil po sa karamdaman po. Kaya itong video na po, mga kaidol, ay sana po panoorin niyo po ito mula umpisa hanggang dulo para maintindihan niyo po yung sitwasyon. Baka kasi po inisip ko kasi po na pag hindi ako gagawa ng video paliwanag sa inyo, mga kaidol, ay baka isipin niyo na rin po na wala akong pakialam sa mga kasamahan ko. So kaya ginawa ko po itong video na to, mga kaidol. So, sana po, mga kaidol, no, maintindihan niyo po ako, no, sa sitwasyon ko rin ngayon. Kasi sobrang ano na po, yung pag may karamdaman ka, mga kaidol, tapos andun ka sa bundok, ay hindi mo kayang makipaglaban ng sabayan sa kanila, sa mga bandido. So Sana po maintindihan niyo ako mga kaidol, no? Pati na rin sa mga kasamahan ko, sana panoorin niyo itong video na to para maintindihan niyo ako. Kuya Caps, Ranel, Elmer Adventure, sana maintindihan niyo po ako, no, sa sitwasyon ko. Pray na lang po natin mga ang maitutulong ko na lang po sa inyo, sa aking mga kasamahan, yung pagpipray na lang po na sana makuha niyo po yung mga anak niyo sa tagal-tagal ng paghahanap niyo. So sana po mga kaidol, no, ang ano hinihilingin ko lang sa inyo, habang hindi pa po ako makapag-explore, makapatuloy sa paghanap sa anak ni Caps at saka Ranel, sana po mga kaidol, no, yung sana po suportahan niyo na rin, suportahan niyo na rin po, no, yung channel ko, kahit ano po yung mai-upload ko mga kaidol, kasi kung wala akong mai-upload dito sa aking channel mga kaidol ay sayang naman po. So kahit ano na lang po muna yung magagawa ko na video, mai-upload ko sa YouTube, yung suporta nyo po ay malaking tulong na rin po yung sa panonood nyo. Kaya ginagawa ko tong video na to. Kahit ano na lang po muna mga kaidol, no, para makapag-upload sa YouTube. Kasi ano talaga, mahirap talaga yung sitwasyon ko ngayon mga kaidol. So sana po mga kaidol, no, ang iniwasan ko lang po dito mga kaidol, no, na baka mabasa ako ba na hindi ako tumutulong sa aking mga kasamahan sa paghahanap ng kanilang mga anak. Kaya nagawa ko po itong video na to. Sana po mga kaidol, yung hiling ko lang po sa inyo, sana suportahan niyo po mga kaidol na kahit ano po yung mai-upload ko sa YouTube, sa aking channel ay hindi pa rin po kayo magsasawa, no, na manonood. Napag-isipan ko po muna mga kaidol, kapag upload ko sa YouTube, yung kunting patawa lang muna, yung anak ko lang muna yung kasama ko, si IC, si Dudong at saka si Jacob. So, kahit ano na lang po mga kaidol, sana patuloy kayong magsuporta sa akin mga kaidol, no, yung hindi kayo magsasawa, kasi sobrang ano na talaga, sobrang ano talaga mga kaidol. Pati ako nahihirapan na rin po ako mga kaidol sa ano, sa karamdaman ko.
So, yun lang mga kaidol, no? Sana patuloy kayong magsuporta pa rin sa akin. So mga ilang buwan na po yung pahinga mga kaidol para magano po tayo. Babalik naman po tayo kung maging okay na po yung lahat. So yan, maraming salamat po sa inyong ano mga kaidol, no. Sana po mga kaidol, no skip ads na rin po kayo. Malaking tulong na po rin yun mga kaidol. Yun na po ang ano ko sa inyo hinihiling. So sana po ay patuloy kayo magsusuporta rin sa akin kahit anong video na mai-upload ko. Sana po rin mga kaidol ay maintindihan niyo po ako. Sana maintindihan niyo po. So sa mga solid supporter natin dyan, thank you so much. Maraming salamat talaga, no, sa inyong patuloy na pagsusuporta sa lahat-lahat ng sulok ng mundo, Luzon, Visayas at Mindanao. Sa mga OFW natin dyan na patuloy na nagsusubaybay sa aking mga video, maraming salamat po sa inyo. Kahit sa ano dyan, sa Dubai, Kuwait, Australia, Norway, yung ibang-ibang lugar na nagsusuporta sa atin ng trabaho ng mga OFW, no? Maraming salamat po talaga sa inyong suporta. So sa mga hindi pa po nakapag-subscribe na rin po, no, paki-subscribe na rin po sa aking channel, Bert Strike TV. Sa mga kasamahan ko, Ephraim TV, G. Chris TV, Ranil Adventure, Caps TV, Elmer Adventure po. No? Sa lahat-lahat po ng mga kasamahan ko mga kaidol, pakidalaw sa kanilang mga channel at saka sa akin po. So yeah, yan mga kaidol, no? Shout out tayo dyan sa ating mga solid viewers, no, kahit sa ano hindi na ano. Shout out sa iyo dyan, Jean Bornhorn from ano Norway. Yung lugar sa ano sa Norway, shout out sa iyo dyan, ma'am. Blancy Hawkins, shout out. Yamasaki rin, shout out. Kiro Hatarashi, shout out. Maria Vergara, shout out sa iyo dyan. Marisa Ablador, shout out sa iyo dyan. Nor Usman, shout out sa iyo dyan. Idolito, <clears throat> Mona Lisa Mendoza, shout out. Dina Langanhon, Ridros, Saidam Jacob, Zerms, Mami Sky, Erlinda Balatukan, shout out sa iyo dyan. Dana Malantaw, shout out sa iyo dyan, ma'am. Sa lahat-lahat po na ano, Rilando Barito, shout out pa rin sa iyo dyan, sir. <clears throat> Hipulan, Fernando Hipulan, shout out sa iyo dyan. Sa Nagsusuporta sa atin, sa lahat-lahat po na sumusuporta sa ating channel, no. Maraming maraming salamat po. Shout out sa inyong lahat dyan. So sana po, mga ka-idol, no, ay mapanood po ninyo itong video na to mula umpisa hanggang dulo para po maintindihan niyo po kung mga ilang araw o buwan na hindi ako makasama sa kanilang exploration. So yan po. Sana patuloy pa rin kayo magsusuporta at sana hindi na rin kayo magsawa magsuporta, no, kahit ano yung video na may upload ko sa YouTube channel ko. Dahil sa pagpahinga po ng ating karindaman, no. So <clears throat> ito lang po yung ano, mga ka-idol. Thank you so much and God bless po sa inyong lahat. Sa lahat ng sumusubaybay sa aking channel. At sa mga nagbaba sa amin dyan, maraming salamat na rin po. Sa mga hindi nagkagusto sa amin, maraming salamat na rin po, no. Thank you so much pa rin po, no. Alam namin yung ano, so wala tayong magawa kasi yun talaga yung buhay. So yan po, mga kaidol, no. <clears throat> Sana ulitin ko, sana hindi kayo magsasawa na manood sa aking video kahit ano lang po muna yung mai-upload ko. Yan na po, mga kaidol, shout out sa iyo dyan, Red Rose, no, sa ating mga solid supporter na nagsusubaybay sa ating mga sa lahat-lahat na po, sa lahat-lahat na nagsusubaybay sa ating mga video. Maraming salamat po and God bless po sa inyong lahat. Thank you so much po.